Naramdaman mo na ba na parang may gustong iparating sa iyo ang uniberso? Sa ngayon, may isang bagay na hindi inaasahan na magpapabago sa iyong buhay magpakailanman. Paano kung sabihin ko sa iyo na isang simpleng pag-amin ang magbabago ng takbo ng iyong kapalaran? Isipin mo, isang lihim, isang katotohanan na matagal mo nang hinihintay, malapit nang mabunyag. Ano ang gagawin mo kung ito ay magdadala ng bagong simula? Maghanda ka, dahil ngayon, may maririnig kang magpapalakas sa iyo hanggang sa kaibuturan ng iyong kaluluwa. Huwag mong iwasan. Ang uniberso ay matagal nang naghihintay na madiskubre mo ito. Paano kung ang susi sa iyong hinaharap ay nakatago sa pinakamainit na lugar? Minsan, ang mga sagot na hinahanap natin ay hindi matatagpuan sa malalaking sandali, kundi sa mga tahimik na bulong ng uniberso. At ngayon, ang mga bulong na iyon ay mas malakas kaysa kailanman. Dinala ka rito ng may dahilan, ang iyong landas ay nagbabago, at isang makapangyarihang bagay ang malapit ng maganap. Kung maniwala ka man o hindi, may paraan ang uniberso upang dalhin tayo sa tamang mga sandali, sa tamang panahon. At sa ngayon, ang mga bituin ay nagkakasama sa iyong pabor. Hindi lang ito isang pagkakataon, ito ay tadhana. Kaya't huminga ka ng malalim, magtiwala sa mga senyales sa paligid mo, at hayaang gabayan ka ng mensaheng ito. Ang susunod na hakbang sa iyong paglalakbay ay unti-unting lumalabas sa harap ng iyong mga mata. Huwag mong palampasin. Ang pagbubunyag. Ang sandali ng pagbubunyag ay maaaring magdulot ng pangamba. Ito ang oras na parang humihinto ang mundo sa paligid mo, at bigla mong na-realize ang isang bagay na hindi ka handa makita, marinig o maunawaan. Dumating na ang moment na ito para sa iyo, Sagittarius. May isang bagay na lilitaw na magpapabago sa lahat. Isang lihim, isang katotohanan na matagal nang itinagong. At kahit na ito ay magugulat ka, ito ang eksaktong kailangan mo. Sa kulturang Pilipino, madalas nating sabihin na ang kapalaran ay may paraan ng pagpapakita sa hindi inaasahang paraan. Hindi ibinibigay ng uniberso ang lahat ng ating nais kapag inaasahan natin ito, kundi kapag pinakakailangan natin ito. Nararamdaman mo na ang hila sa iyong puso, ang lakas ng isang bagay na mas malaki pa sa iyong sarili. Nararamdaman mo ang isang pagbabago, ang enerhiya na bumabalot sa iyo. Ang pagbubunyag na ito ay hindi lamang isang sandali sa oras, ito ay isang mensahe na matagal nang inihahanda ng uniberso para sa iyo. Maaaring dumating ito sa anyo ng isang biglaang realisasyon, isang hindi inaasahang pag-amin, o marahil isang mensahe mula sa isang tao na hindi mo inaasahan. Ano ang pagbubunyag na ito? Ito ang matagal nang nakatagong katotohanan tungkol sa iyong sariling paglalakbay, tungkol sa mga desisyon na ginawa mo, mga taong pinagkatiwalaan mo, at ang landas na tinahak mo. At ngayon, ang uniberso ay binubuksan ang talukbong, pinapayagan kang makita ang mga bagay ng malinaw. Wala nang pagbalik mula sa sandaling ito. Hindi lang ito isang pagkakataon. Ito ang iyong sandali ng paggising.
Ito ang realization na matagal kang bulag sa ilang mga katotohanan, at ngayon, nasa harap mo na sila, handang tanggapin. Maaaring magulantang ka sa pagbubunyag na ito, ngunit magiging malaya ka rin. Ang nararamdaman mo ngayon, ang halo ng excitement, takot, at kawalan ng katiyakan, ay bahagi ng proseso. Ginagabayan ka patungo sa isang mas mataas na layunin, at oras na upang lumabas sa liwanag. Ang pagbubunyag na ito ay maaaring dumating bilang isang biglaang shock, isang bagay na hindi mo inasahan, ngunit sa kaibuturan ng iyong puso, palagi mong alam. Matagal nang nagsasalita sa iyo ang iyong intuisyon. Pinili mong huwag pansinin ang mga senyales o niloko ang iyong sarili na hindi totoo ang mga ito, ngunit ngayon, hindi na maiiwasan ang katotohanan. Ang mga bituin ay sa wakas ay nag-aalin, at ang mga bagay na dati malabo ay nagiging malinaw na. Para sa mga Pilipino, tinatawag namin ang mga sandaling ito na pahiwatig. Ito ang mga banal na mensahe na gumagabay sa atin kapag tayo ay nasa isang sangandaan. At ang sandaling ito, ang pagbubunyag, ay isang pahiwatig mula sa uniberso mismo. Ang iyong kapalaran ay nagbubukas, at malapit ka nang maglakad sa isang landas na magdadala sa iyo sa lugar na kailangan mong mapuntahan. Ang uniberso ay gumagana sa mga misteryosong paraan, at minsan, sa pamamagitan ng mga nakakagulat na pagbubunyag, tayo ay pinipilit magbago. Maaaring nakaramdam ka ng pagka-overwhelm ngayon, ngunit tandaan na ang mga sandaling ito ng hindi komportableng pakiramdam ay mga katalista para sa pagbabago. Ang mga bagay na ibinubunyag sa iyo ay hindi upang sirain ka, ito ay upang buuin kang muli. Ito ang simula ng isang bagong kabanata, at kahit na parang ang mundo mo ay nagbabago, ito ang tamang lugar na dapat ka naroroon. Ang epekto. Mabigat ang bigat ng pagbubunyag, ngunit ito ay isang kailangang pasanin para sa iyong paglago. Maaaring maramdaman mo na ang lupa sa ilalim mo ay kumilos, at pansamantala, maaaring magtaka ka sa lahat ng akala mong alam mo. Ang pagbubunyag na ito ay hindi lamang isang simpleng katotohanan, ito ay isang paggising na may kakayahang baguhin ang takbo ng iyong hinaharap. Isang turning point na magbabago sa paraan ng pagtingin mo sa iyong sarili, sa iba, at sa mundo sa paligid mo. Sa kulturang Pilipino, naniniwala kami na kapag naranasan mo na ang isang katotohanan, hindi mo na ito kayang baliwalain. Parang kapag dumating ang isang kikismet, tadhana, na sandali sa iyong buhay, ang mga piraso ng iyong paglalakbay ay nagsisimulang magtugma, at ang nakaraan ay hindi na ganoon kahirap ipaliwanag. Ang moment na ito ay maaaring magdulot ng hindi komportableng pakiramdam, ngunit ito rin ang katalista para sa mas malalim na pag-unawa at pagbabago. Ang katotohanan na nabunyag ay parang isang nakatagong pinto na sa wakas ay nabuksan patungo sa isang landas na matagal mo nang nilalakaran, kahit hindi mo pa ito alam noon. Paano ka nito maapektuhan? Maaaring ang mga pagbabago ay agad o unti-unting mangyari, ngunit isang bagay ang tiyak, hindi ka na muling magiging katulad ng dati.
Itinutulak ka ng uniberso sa isang punto ng kalinawan, at sa kalinawan ay may kasamang responsibilidad na kumilos. Ngayon, kailangan mong magdesisyon kung paano magpapatuloy. Hindi mo na kayang manatili sa mga anino, nagpapanggap na ayos lang o hindi alam kung ano ang kailangan gawin. Ang katotohanan ay nabunyag na at ngayon ay nasa iyo na kung paano ka tutugon. Para sa ilan, ang pagbubunyag na ito ay maaaring magdulot ng takot, lalo na kung ito ay kumakalaban sa kanilang mga dating paniniwala o sa stability na kanilang nakasanayan. Ngunit tandaan, tinuturo ng espiritualidad ng mga Pilipino na ang pagbabago ay isang natural na bahagi ng buhay. Mapacycles ng kalikasan man o mga pagtaas at pagbaba ng dagat, nauunawaan natin na ang paglago ay nagmumula sa pagtanggap sa mga pagbabago, hindi sa paglaban dito. Isa ito sa mga sandali na yon. Yakapin ang pagbabago, gaano man ito kakomplikado sa pakiramdam mo ngayon, dahil ito ay nagdadala sa iyo patungo sa isang mas mataas na layunin. Ang epekto ng pagbubunyag na ito ay hindi lamang nakabatay sa emosyonal o mental na pagbabago, maaari rin itong magdala ng pagbabago sa iyong pisikal na mundo. Ang mga relasyon na mayroon ka, ang mga trabaho na ginagawa mo, ang mga desisyong ginagawa mo sa araw-araw, lahat ng ito ay apektado ng bagong pagkaunawang ito. Ang iyong kapalaran ay muling inilipat, at oras na para i-navigate mo ang mga pagbabago na nangyayari sa iyong paligid. Ang iyong tadhana ay nasa iyong mga kamay na ngayon, ngunit huwag matakot sa responsibilidad, ito ang iyong hinihintay, kahit hindi mo pa ito namamalayan. Mahalaga ring tandaan na hindi ito isang parusa. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala kami na kapag ang uniberso ay nagbigay sa atin ng mga senyales o nagbubunyag ng mga nakatagong katotohanan, ito ay laging para sa ating pinakamataas na kabutihan, kahit na hindi natin ito nakikita agad. Ang pagbubunyag na ito ay isang pagkakataon, isang pagkakataon upang muling ayusin ang iyong mga hakbang ayon sa iyong tunay na layunin. Ang pagkabigla na nararamdaman mo ngayon ay simula pa lamang ng isang malalim na pagbabago, ngunit magdadala ito sa iyo ng mas malakas, mas matalino na bersyon ng iyong sarili. Ang discomfort na nararamdaman mo ay ang sandali bago ang pagbabago. At bagamat mahirap harapin, ito ay bahagi ng iyong paglalakbay. Ngayon na nakuha mo na ang katotohanan, ikaw ay may tungkuling yakapin ito, isama ito sa iyong buhay, at magpatuloy ng may bagong pananaw. Wala nang takas mula rito. Ang epekto ng pagbubunyag na ito ay tatama sa bawat aspeto ng iyong buhay, ngunit ito rin ay nagdadala ng pangako ng paglago, karunungan, at bagong lakas. Ibinigay sa iyo ang susi upang buksan ang susunod na kabanata ng iyong kwento. Ang tanong ngayon ay, paano mo ito gagamitin? Yakapin ang pagbabago. Ngayon na ang pagbubunyag ay naganap, ang tanong ay, paano ka tutugon?
Ito ang sandali kung saan ipapakita ang iyong tunay na lakas. Madali lang manatili sa iyong comfort zone, at patuloy na mabuhay sa paraan na kilala mo. Ngunit ang uniberso ay hindi hinihingi sa iyo na manatiling pareho, hinihingi nito sa iyo na mag-evolve, mag-grow, at maglakad patungo sa isang bagong bersyon ng iyong sarili. Ang pagbabagong iyong nararanasan ay hindi lamang pansamantalang pag-shift, ito ang simula ng isang bagong kabanata sa iyong buhay. At ang tanging paraan pasulong ay ang yakapin ito ng may bukas na puso. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala kami na ang lahat ng bagay ay nangyayari sa tamang panahon. Maaaring nagtataka ka kung bakit nangyayari ang sandaling ito ngayon, kung bakit kailangan mong harapin ang katotohanan sa eksaktong oras ng iyong buhay. Ngunit may dahilan ang lahat ng bagay, at ang uniberso ay maingat na pinili ang oras na ito para sa iyong pagbabago. Gaya ng pagbabago ng panahon, ang iyong buhay ay dumadaan sa isang natural na cycle. Ang discomfort na nararamdaman mo ay isang senyales na ikaw ay nagtatanggal ng mga lumang layer, tulad ng isang ahas na nagpapalit ng balat. Maaaring hindi komportable sa una, ngunit ito ay mahalaga para sa paglago. Ang katotohanan ay ang pagbabago ay hindi maiiwasan, gusto mo man o hindi, ang buhay ay patuloy na magpapatuloy. Ngunit nasa iyong mga kamay kung paano mo pipiliing navigaten ang pagbabagong ito. Ang uniberso ay ibinigay na sa iyo ang susi sa iyong pagbabago, at ngayon ay panahon na upang buksan ang pinto. Ang pagyakap sa pagbabago ay hindi tungkol sa paglaban dito, ito ay tungkol sa pagdaloy kasama ito, pagtitiwala na ang landas na tinatahak mo ay siyang magdadala sa iyo patungo sa iyong tunay na sarili. Maaaring makaramdam ka ng pagka-overwhelm, hindi sigurado kung ano ang hinaharap, o kahit natatakot sa kung ano ang naghihintay sa iyo. Ang mga emosyon na ito ay lubos na natural, lalo na kapag humaharap sa isang malaking pagbabago. Ngunit tandaan, tinuturo ng kulturang Pilipino sa atin na magtiwala sa hindi nakikita. Naniniwala kami na may isang mas mataas na kapangyarihan na gumagabay sa atin, kahit hindi natin ganap na nauunawaan ang landas na tinatahak. At habang hindi malinaw ang hinaharap, magtiwala na ang uniberso ay laging kumikilos para sa iyong kabutihan. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito, may mga espiritual na puwersa, mga ninuno, at enerhiya na pumapalibot sa iyo, lahat ay gumagabay patungo sa iyong tadhana. Paano ka magsisimula sa pagyakap sa pagbabagong ito? Ang unang hakbang ay pagtanggap. Tanggapin na ang mundo ay nagbabago at pati ikaw. Ang sandali ng pagbubunyag na ito ay nagdala sa iyo sa gilid ng isang mas mataas na layunin. Ang mga desisyon na gagawin mo ngayon ay magtatakda ng landas para sa natitirang bahagi ng iyong buhay. May kapangyarihan sa pagtanggap sa hindi alam, sa paglakad patungo sa hinaharap ng may pagtitiwala at pag-asa. Ang uniberso ay hinihingi sa iyo na magtiwala sa iyong sarili, magtiwala sa iyong lakas, at magsimula ng unang hakbang patungo sa hinaharap. Sa kultura ng mga Pilipino, malaki ang papel ng mga ritual sa mga sandali ng paglipat.
Ang mga gawa ng debosyon na ito ay tumutulong sa atin upang markahan ang mga makapangyarihang pagbabago sa ating buhay. Marahil ay oras na upang magsagawa ka ng isang maliit na ritual, kung ito man ay magdala ng kandila, magdasal, o magsulat ng iyong mga layunin. Ang mga gawaing ito ay higit pa sa mga simboliko, ito ay isang paraan ng pagpapalakas ng iyong enerhiya at pagtatakda ng iyong mga layunin para sa darating na paglalakbay. Sa pamamagitan ng mga ritual na ito, iniimbitahan mo ang uniberso upang magsanib sa iyong mga layunin at matulungan ang iyong mga nais na maganap. Ang pagbabagong iyong nararanasan ay hindi lamang tungkol sa mga panlabas na pangyayari, ito ay tungkol sa iyong panloob na pagbabago. Ikaw ay nagtatanggal ng mga lumang paniniwala, mga pattern, at mga takot na nagpipigil sa iyo. Habang inilalabas mo ang mga lumang enerhiya na ito, binibigyan mo ng puwang ang mga bagong oportunidad, bagong koneksyon, at bagong paglago. Hindi ka na ang taong ikaw noon. Ikaw ay nag-evolve, at kasama ng ebolusyong ito ang kapangyarihang mag-manifest ng buhay na matagal mo nang pinapangarap. Ngayon na ang panahon upang maglakad ng may kumpiyansa. Magtiwala na ang uniberso ay inihanda na ang landas para sa iyo, at nasa iyo na kung paano mo ito tatahakin. Ang iyong tadhana ay unti-unting bumangon sa harap ng iyong mga mata, at naghihintay na ikaw ay magsimula ng unang hakbang. Ikaw ang lumikha ng iyong sariling hinaharap, at ang pagbabagong iyong tinatanggap ay ang pundasyon ng lahat ng iyong pinapangarap. Habang ang hangin ng pagbabago ay unti-unting humuhupa, ikaw ay naiwan ng isang malalim na realization: ang iyong tadhana ay hindi nakasulat sa bato, ito ay hinuhubog ng mga pagpili mong ginagawa. Ang pagbubunyag, ang epekto, at ang pagbabago na iyong tinanggap ay nagdala sa iyo sa sandaling ito. Hindi ka na ang taong ikaw noon. Ikaw ay isang taong humarap sa katotohanan, dumaan sa discomfort, at pinili na yakapin ang iyong lakas. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, madalas nating sabihin na ang tadhana ay hindi nakasulat sa papel, kundi sa ating mga hakbang. Ang mga hakbang na tatahakin mo mula rito ay magbibigay gabay sa iyo patungo sa hinaharap na iyong nais. Ang mga desisyon mo na nakaugat sa pagkaunawang iyong natamo ang maghuhubog ng landas na tatahakin. Hindi na nakatali sa takot o hindi katiyakan, handa ka nang maglakad patungo sa buhay na matagal nang naghihintay sa iyo. Ang uniberso ay nagsalita, at nasa iyo na kung paano mo ito pakinggan. May lakas ka upang harapin ang anumang hinaharap dahil hindi ka nabulag sa mga senyales. Malinaw na ang landas at ang kapangyarihan upang maisakatuparan ang iyong mga pangarap ay nasa loob mo. Tandaan, ang bawat hamon, bawat pagbubunyag ay bahagi ng iyong banal na paglalakbay. Magtiwala sa proseso at magtiwala na ikaw ay eksaktong nasa tamang lugar na nararapat sa iyo. Yakapin ang hinaharap ng may bukas na mga braso. Ikaw ay tadhana para sa kadakilaan, at ang iyong paglalakbay ay ngayon pa lamang nagsisimula. Yakapin ang iyong tadhana, ang uniberso ay nagsalita. Naranasan mo na ba ang isang sandali kung saan ipinakita ng uniberso ang isang bagay na nagbago ng lahat?
Yung pakiramdam na na-realize mong ang iyong landas ay nagbabago, at ikaw ay papasok sa isang bagong kabanata ng iyong buhay. Ito na ang oras para sa iyo, Sagittarius. Dumating na ang pagbubunyag na iyong hinihintay. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala kami na ang tadhana, kapalaran, ay hindi lamang tungkol sa pagkakataon, ito ay tungkol sa mga pagpili na ginagawa natin at ang mga hakbang na tinatahak natin. Ang sandaling ito, ang pagbubunyag na ito, ay paraan ng uniberso upang gabayan ka patungo sa hinaharap na matagal mo nang itinadhana. Huwag matakot sa pagbabago, yakapin ito. Malinaw na ang mga senyales, at ang kapangyarihan upang hubugin ang iyong tadhana ay nasa iyong mga kamay na. Magtiwala sa proseso, magtiwala sa iyong sarili, at maglakad ng matapang patungo sa hinaharap na naghihintay sa iyo. Handa ka na bang magsimula? Ibahagi ang iyong mga saloobin, ang iyong paglalakbay, at sama-sama nating i-manifest ang pagbabagong ito. Hash tadhana ay naghihintay, hash magtiwala sa proseso, hash tadhana, hash Sagittarius, hash manifestation journey, hash kapalaran, hash divine guidance, hash Filipino spirituality. Sa puso ng Pilipinas, kung saan bawat sandali ay ginagabayan ng tadhana, tandaan mo na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang uniberso ay palaging bumubulong sa iyo, ginagabayan ka patungo sa buhay na itinadhana para sa iyo. Magtiwala sa mga senyales at gawin ang unang hakbang patungo sa iyong tadhana. Nagsisimula na ang iyong paglalakbay.